May gusto lang sana akong sabihin.
Ano yan?
Gusto ko lang humingi ng pasensya sa kung ano mang gulo meron ang pamilya namin. Nakikita ko na nahihirapan ka. Nahihirapan na rin ako eh. Patawad.
Rigor, humihingi ka ng tawad. Hindi dahil sa nakasakit ka. Humihingi ka ng tawad dahil sa nagsisisi ka na sa sitwasyon na ginusto mo. Pero ano yung halaga ng paghingi mo ng tawad kung sinisiksik mo pa rin yung babae mo dito?
Marites, dinadala niya yung anak ko. So, pinag-usapan na natin to at tinanggap mo, di ba?
Napilitan lang ako. Ngayon, gusto mong hingin yung tawad ko? Kaya mong paalisin yung babae mo? Kita mo na.
Ay, Frenny, Frenny! Ano na? Napatawad mo na ba siya?